Hi everybody and uh, maayong gabii sa atong tanan. Good evening everyone sa tanang naglantaw sa atoang video. This video is love, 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 love lang. So for love, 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 ganun lang. So I just got home and uh, I have time right now to uh, check the taggings from my event last night, ano. So yung uh, event namin sa Antipas kasi festival nila. Congratulations to our uh, municipal mayor, vice mayor, and the rest of the people behind the success of the Festival of Antipas. Until now, uh, feeling ko may mga activities pa rin sila. Pero isa sa mga highlights ay ang kanilang Mutya ng Antipas na ako ang naging host at naging uh, napag-usapan siya kasi nga marami siyang, uh, aside from the video that we have uploaded, uh, sabi ko dun, the, the signature intro of Host Cherry that I will never forget, sabi ko nga. And uh, actually, it was really a great, great experience. Ano, uh, it's different kasi when you host uh, small gatherings to crowd like ganon, ano, ganon kadami, katulad ng mga festival, fiesta, barangay fiesta, municipal fiesta, city fiesta. So iba siya. Iba siya. And then, iba din yung technical. Iba yung sound system, iba yung technical team. Dun sa mga events ko, like mga nasa one hundred heads, one hundred pax, two hundred pax. So, carry na yung mga basic sound system. But last night, um, uh, napag-usapan yung ating uh, technical team because of, yun nga, yung microphone. What happened to the microphone? Ano bang nangyari sa microphone? Okay. So, bago ang lahat, um, actually, yung unang part lang din naman yung naging problema. Siyempre, um, you have to know and uh, remember na live performance po yun. Pag live performance kasi, uh, syempre, hindi mo talaga alam kung anong mangyayari. So kami, ako as a host, sasakyan at sasakyan ko talaga or sasabay talaga ako sa daloy ng show. So number one, uh, as what the viewers notice is, uh, notice was bakit compose, okay? Talaga, composure talaga pagdating sa mga ganong bagay. Number one, I was invited to be there to host the party or to host the fiesta, to host the pageant, because they are expecting to see the host Cherry na kilala talaga nila. So, I will give it to them or I will give to them kung ano yung ini-expect nila. And so, ayun, so hindi ako nagalit because alam ko na okay naman yung microphone before I entered. And you know what? <laughs> Nagbabasa kasi ako ng, uh, ng comments and the shares actually ng hin- ng mga uploads kasi ang dami ding uploads from from viewers na nandun na bakit ganun, ganyan, ganyan sa live streaming, may mga ganito na comment.
It's normal for live performances talaga na may mga ganun. And uh, nakadepende na sa'yo kung paano mo siya hahabulin, kung paano mo siya pagtatakpan, o paano mo siya ipagpapatuloy as a host na hindi siya magiging mabigat, na hindi ka magagalit at hindi ka magpapakita ng uh, ilang sa harap ng mga manonood. Okay, so yun yung pinaka-challenge, no? Yung, uh, yung pressure ka pero hindi nila yun dapat makita kasi dapat ano ka pa rin, yung ka pa rin, ganap ka pa rin. And uh, happy kami na yung event successful. And yun nga, it's it was a live performance and the microphone, actually yung microphone nila, mahal din, ano? Mahal din yung microphone, yung mga gamit mahal din. And uh, um, yung microphone, before I entered, syempre may mga technical uh, testing, mic testing, may mga mic testing, of course, nakailang, nakailang litik ako sa likod and uh, so on and so forth. I just don't know, yun nga, ano, alam ko yung mga nanonood na mga operators dito, na mga nakakasama ko sa mga gigs at saka sa mga magagaling sa ano na, mga sound system, di naman tayo ganun ka-expert pagdating dyan. May exact explanation yung nangyari sa akin. Pero yun nga, we cannot, we don't have the time to identify that night kasi nga running show eh, tuloy-tuloy. Tapos the crowd, they are waiting, what's gonna happen? Parang ganon. Siguro I understand na syempre may a little bit disappointment because ang layo ng lugar eh. And uh, pinanonood nila ako na swe- uh, solid, um, smooth, tapos biglang pak, live. Then, yun yung nangyari sa akin. So, nahabol naman siya actually. Parang ang mas naging hype pa sila. Pero yun nga, hindi siya naging so perfect. But, naging perfect siya pa rin for me. Okay pa rin siya. Kasi nagkaroon pa ako ng more experience na, ah, ganito pala yung pwede kong gawin pag may mangyari sa akin to ulit. Nangyari na siya, na siya sa akin before. Parang hindi lang siya nakunan ng camera. It just happened na ang dami <laughs> talaga nakakuha na, na ng video uh, the other night. And so, wala naman kaming sinisisi with that. And uh, alam mo kami, sa event industry kasi, um, lahat naman kami may mga kanya-kanyang talent, may mga kanya-kanyang skill. Kaya kami hinahire. Kaya kami hinahire ng mga kliyente kasi ako, uh, for them, I can uh, handle the crowd. So that's why they get me as their as their host. Then, meron din silang bet na technical, may bet sila, bet sila na coordinator, and the rest of the of the things na kailangan ng mga suppliers sa isang event. And so, lahat kami may kanya-kanyang skill at lahat din kami, syempre, hindi din kami perfect, no? So, kahit uh, sabihin natin uh, ginawa din nila yung best nila, pero may mga bagay-bagay talaga kasi na hindi natin maiiwasan. So, love, love, love lang tayo and uh, no bashing kasi sa side ko, hindi naman ako nagalit, hindi, wala naman akong sinabi and uh, parang wala lang, tinuloy ko lang din yung show kasi sabi ko that it's just it's just give and take kasi it's not all the time na ako yung nandun na ano, ako yung nandun na na posisyon. So baka no, sa susunod ako yung may may pagkukulang, may pagkakamali, eh di habulin din ako, ano, gawan din ng paraan. And Um, ano pa ba? Siguro isa din sa pagmamalaki ko na sa tagal ko na rin sa industry at parati ko 'tong nire-remind sa spinner ko at saka sa membro, miyembro ni, ni Host Cherry, sa team ni Host Cherry, na kapag meron tayong trabaho o nasa event tayo, always put in mind and put in your heart na nandun tayo because um, we are there to serve, we are there to give, at hindi tayo nandun para ipaglaban kung ano yung meron sa atin or what. Andun tayo para ibigay kung ano yung ini-expect nila, kung ano yung binayaran nila sa atin. So, may mga bagay man na mai-involve yung emotion, mai-inv- mai-involve yung personal things, kailangan mo siyang kalabanin. Yun talaga yun. Kailangan mo siyang kalabanin sa mga ganyang pagkakataon at panindigan kung ano talaga yung rason kung bakit ka nandun. And so with that, uh, hinabol naman, pinalitan naman yung microphone ko and a little adjustment kasi uh, yun nga, sa live streaming, iba din yung audio sa pagdating sa live, iba din dun sa sa event talaga, iba din sa event. Ayun, naiintindihan ito ng, uh, ng mga operators, no? So, um, still, uh, sa summary ng ano, summary ng uh, total, total ng event, napaka-successful kasi number one, um, sobrang daming tao. Sobrang daming tao talaga. Like, uh, makita ko talaga eh na, na napakadami at napakadaming nag-aabang, napakadaming naghihintay, and uh, mas marami pa rin yung mga nakakaintindi na, ah, okay, ganun talaga. Mabuti na lang at ganito yung nangyari. So, 'di ba? So, okay. So, that's it, no? No, no much issue about this. And so, so nakita ko kasi may mga may mga may mga nagko-comment na magaganda, meron din yung <laughs> mga carry lang din, sabi niya dito, um, basta live ganyan talaga. So dapat be aware gid kita amo na um, nami daw nga brand ang gamiton. So pwede pa rin yon. Then meron pa dito, nag-uusap yung mga operator, oh. Kaya ang Sky four A. O sige, may mga ganong brands na baka wala siguro na on. Na-on siya. Na-on siya. Actually, hindi ko pinapatay ang microphone ko pag on stage ako or nasa big stage. Kasi, hindi ko alam eh kung kailan ako magsasalita. Baka biglang may mga ano, at least naka-on na siya directly. So, aware talaga ako yun na naka-on siya. Medyo may something lang talaga. Hindi din siya low bat. Feeling ko sa frequency setup ang problem. So, yun nga. So, kung sa technical preparation lang, kabalo ko one hundred one percent ready gid na sila. Of course, yes, kasi trabaho nila yun araw-araw. Katulad ko, ready. So, yun nga. Anyway, um, I'm just happy na eto, uh, andito na tayo sa bahay ngayon and nasa, nasa another event na naman ako kanina. At uh, congratulations ano, sa lahat ng suppliers and of course to Mutya ng Antipas, congratulations to the winner. And uh, love, love, love lang po tayo. And maraming maraming salamat for watching, everyone. Good night!